So ayan oh, kaya pala laging wala sa baba. Nangingialam na dito sa taas. Mga ibon natin, pinakawala na doon sa bubong. Hmm. Nangingialam na lahat, nilipat na oh. Wala nang laman kung saan na nilagay. Hmm. Lipat niya na doon sa kabila. So ayan oh, may nangingialam. May nanggulo ng loop. So ayan.
Kala ko na sa dagat.
Naligo ka na? Balak ka na na maligo. So ayan, nilipat niya. Pinakawalan lahat nandun lahat.
Wala ko dun kill mamaya. Pa, yung sisiw doon yung, pa, yung nilagan natin yung sisiw doon, ano na siya, naka fourteen life.
Wala nang laman oh. Saan yung iba?
Hindi ko alam. Baka nandun sa taas.
Hmm. So ayan. Wala pa kasi kaming karera. Wala pa kaming training. Hmm. So ayan oh. Buti hindi niya pinakawalan dito. Kaya may breeder. So ayan. Ah, nako, kalikutan talaga oh. Baba ka dyan na mahulog ka.
Ah.
Oh, paano ka bababa dyan? Ah, kalukuhan mo talaga. Kaya pala nasisira yung loop.
Bird pa siya kanina eh.
Wala ko dagit. <laughs>
Di siya lumilipad eh.